Guys, oh, mabulong kami sa kuan ni Preldio. Ano ganin eh?
China.
Hindi, ang katol, ang
Alap up. Ang pin, ang pini.
do impine. Gamutin namin yung ano ni Prelde ng ano, ano nga tawag to, pre?
Ang pini.
Hindi, ito.
Ang China ra.
Paluchina. Ito guys, paluchina para sa impine. Tutok mo, tutok mo dito eh. Na, tingnan mo, oh.
Kunawan ana.
Ako yung taga ako yung taga gamot sa ano ni Prelde, oh. Oh, sarap dilaan guys, oh. Eh, sarap dilaan. <laughs> Sarap, sarap dilaan guys yung likod ni Prelde. Ito yung ginano. Eh. Ginagamot ko yung ano ni Prelde, sarap dilaan guys, oh.
Sagara bunang ko man ra. Bunang ko ra pre. Saga pre.
Tama na, tama na.
Pre nauman lang pre. Uman rin pre.
Tama na, eh, may copyright na. Eh, may sound kita ano.
Pre, nauman rin. Nauman na to.
Ah.